Ang magbabayad po nitong taripa ay hindi po tayo. Ang magbabayad ng taripa na to ay ang mga Amerikano, ang mga importers, ang mga buyers ng mga produkto galing sa buong mundo.
Experience ko, mga kababayan, galing sa retail industry na nag-i-import ng products. Okay? Ang makabenepisyo lang yan ay yung mga importers or yung mga business owners. Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon, mga kababayan. Ito, pag-usapan na natin, mga kababayan, ngayon. Ito ay tungkol pa rin sa sabihin nating na napakagaling at napakagandang negosasyon ni President Bongbong Marcos, mga kababayan, with President Donald Trump. Okay, na kung saan naibaba ni President Marcos yung tariff from 20% to 19% at yung i-charge natin sa US ay 0%. Okay? Bakit? Anong katanungan natin? Nako, niloloko tayo. Mukhang niloloko tayo ng Malacañang dito, mga kababayan. Ito, pakinggan natin yung eksplanasyon ng Malacañang patungkol dito, mga kababayan. At iniiba yung direksyon or nililihis tayo sa tunay na punto dito, mga kababayan. Ito, pag-usapan natin ha. Stay tuned kayo hanggang sa huli, mga kababayan, kasi isi-share ko yung personal knowledge ko, mga kababayan, bilang isang nakapagtrabaho sa retail industry na kung saan kami mismo nag-i-import galing sa iba't ibang lugar sa mundo. Nag-import ng products from Hong Kong, from China, from Thailand, from US also. And isi-share ko sa inyo kung ano yung mga personal na nakikita ko dito, mga kababayan, at kung bakit natin nasabi na mukhang niloloko tayo ng Malacañang dito. Okay, so ito muna, pakinggan muna natin ito. And then i-explain ko sa inyo, mga kababayan, yung mga puntos dito. Okay, so kung sa tingin nyo, mali ako, i-comment ninyo dyan at i-explain ninyo kung anong parte yung mali ako at tama itong palusot na ginawa ng Malacañang tungkol doon sa resulta ng negosasyon ni PBBM with Donald Trump. Okay? Kasi ito, isi-share ko sa inyo, based ito sa practical, actual experience ko, mga kababayan, dati sa isang retail industry. Okay? Ito, pakinggan muna natin. Oh, bago natin i-play, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, mahaba ito pero Maiksi lang, hindi ito natin tatapusin kasi ibang topics na yung pinag-usapan nila dyan. Okay, ito, pakinggan natin.
Napababa ng Pangulo natin ang US tariff from 20% to 19%. At ang sabi nga po ni President Trump na si Pangulong BBM ay mahusay, tough negotiator. Meron po akong apat na gustong i-explain po sa inyo, no? Ang unang-una, ang gusto kong ipaliwanag sa inyo na ito ay universal tariffs po galing sa Estados Unidos. Hindi po tayo nakipag-usapan sa kanila tungkol dito. This is something na inimpose po ng Amerika sa buong mundo. Okay? Ang pangalawang gusto kong paliwanag po sa inyo, ang magbabayad po nitong taripa ay hindi po tayo. Ang magbabayad ng taripa na to ay ang mga Amerikano, ang mga importers, ang mga buyers ng mga produkto galing sa buong mundo. So sa huli, ang magbabayad po nito mga tarifa ay mga consumers po ng Amerika. Mga mamamayan ng Amerika na bibili ng mga produkto na inimport nila, sila po ang magbabayad nitong mga taripa.
Ito mga kababayan. Yan ha. O, kung napapansin ninyo, ayan, isa yan sa mga punto natin na kung saan mukhang niloloko tayo dito. Maganda yung explanation, di ba? Mukhang kaaya-aya, mukhang advantage sa atin. Kasi in-explain dito na kung saan sa pag-impose ni Donald Trump ng taripa, halimbawa dito sa Pilipinas, yung consumers ng Amerika or yung mga American citizens ang magbabayad dyan sa inimpose ni Donald Trump na taripa. Okay, ibig sabihin, kung items natin papasok doon sa Amerika, mag-i-impose ng halimbawa 19%. So dadagdag yun sa landed cost ng produkto. And most likely, pag nadagdag yun sa landed cost, papatong pa yung importer. So lalabas dyan, sa retail store niyan, mas mataas na yung presyo. So basically, kapag yung mga Amerikano bibili, medyo mahal na yung produkto. Tama nga naman. Okay? So tama yung explanation niya dito. Partly tama. Okay? Ito. Tingnan din natin. 'Di ba? Kung alam ni Donald Trump na disadvantage ito sa kanila mga kababayan, bakit? Bakit tinaasan ni Donald Trump yung mga taripa? Halimbawa, from 17%, ginawa tayong 20% at ngayon naging 19%. Bakit niya tinaasan kung in the first place, alam niya yung mga Amerikano naman, yung mga citizens niya, yung magdudusa?
Ha? Oh. Kasi ito, nagkakaroon na dito yun ng contradictory arguments, mga kababayan. Di ba? So, magtatanong ka ngayon, eh, kung magdudusa yung mga Amerikano, bakit tinaasan ni Donald Trump? Gusto ba ni Donald Trump na magdusa yung mga Amerikano? Of course hindi, di ba? Pero ito, patuloy natin kasi explain natin yan mamaya, mga kababayan.
Pangatlo po, ang gusto kong talagang i-emphasize ay ang 19% na tariff on the Philippines is one of the lowest in Southeast Asia. Maliban sa Singapore na 10% ang taripa nila, tayo na po ang second pinakamababa sa Southeast Asia. Bakit po ito importante? Importante to dahil kapag mababa ang ating tarifa, makaka-attract po tayo ng mga foreign direct investors in the Philippines para magtayo ng mga pabrika, magtayo ng mga negosyo sa Pilipinas para makapag-export ng kanilang mga produkto sa Amerika. At kung hindi po mababa ang tarifa natin, ito mga foreign direct investors po ay magtatayo ng mga pabrika o ng mga negosyo nila sa mga iba't ibang bansa sa Southeast Asia. So importante na tayong second to the lowest dito sa Southeast Asia para dito po sila magsitayo ng mga negosyo nila. At ang huling gusto kong ipahayag ay
Ay, ito, pause muna natin, mga kababayan, ha. Ito pa ha. Oh. Yung another point ko dito, mga kababayan, yun na nga. Mukhang nagkakaroon ng contradiction or contrary na kung saan magdudusa yung mga US citizens sa pag-impose ni Donald Trump ng taripa at sinasabing mas okay lang na kahit taasan ni Donald Trump kasi hindi naman tayo ang Pilipinas ang magbabayad. Well, partly tama. Okay? Pero if nakikita natin na advantage kung pinapalabas, kasi mukhang pinapalabas dito, mga kababayan, na mukhang advantage sa ating Pilipinas kasi nga yung citizens ng Amerika ang magbabayad doon sa tariff. Tanong natin, bakit hindi na lang mas taasan pa? Bakit nini, din, dini, ano tawag nito? Ninegotiate pa natin na babaan yung tariff. 'Di ba? So at ito, mga kababayan, pinapalabas dito, ito pakonsuelo na lang ito, mga kababayan, ha. In reality, pakonsuelo ito. Second lowest tayo in Southeast Asia. Sa Singapore, 10%. At I think yung Vietnam, 19%. So second lowest tayo na merong 19%. Since sinasabi, tama nga naman. Ah, Magiging, since second to the lowest tayo, ina-expect natin na maraming papasok na mga foreign investors. Personally, agree ako dyan. Okay? Pero mga kababayan, ito ang issue dito. Ini-expect natin na marami ang papasok na foreign investors. Kasi nga, second tayo. Probably second option lang tayo kasi may Singapore. Pero ngayon mga kababayan, tanong, kung ikaw yung investor o foreign investors, papasok ka ba sa Pilipinas or doon ka sa Singapore na kung saan merong 10% compared mo dito sa 19%? O, di ba? Well, sasabihin natin, most likely papasok ako sa Pilipinas kasi mas mababa yung sahod. Ito ngayon yung katanungan. Okay? Ngayon, since mataas yung sa atin, 19%, okay? Pagdating doon sa import natin sa US, bababa din yung demand ng produkto galing sa Pilipinas, mga kababayan. Kasi pagdating niyan sa retail stores or sa distributors sa Amerika, mas magiging mahal yung produkto made in the Philippines compared mo doon sa made in Singapore, made in US. O, kahit sabihin natin mas mababa pa rin yung presyo ng made in the Philippines compared doon sa made in US, pero imagine niyo, ikaw yung bibili, ikaw yung consumer na US citizen. Pagdating mo doon sa tindahan, kaharap mo the same products galing ng iba't ibang bansa. Made in Singapore, made in US, made in the Philippines. Ngayon, anong pipiliin mo? Ah? Well, probably may kaunting diferensya sa presyo kasi mura yung labor dito sa Pilipinas compared mo sa Singapore, compared mo sa US. Pero mga kababayan, ang iisipin ng consumer, lalo na mga Amerikano, they are not into cheap products. Gusto nila quality products. Okay? So iisipin ngayon, bakit ako pipili na made in the Philippines na ang nalalaman natin patungkol sa mga produkto ng Pilipinas eh hindi naman quality compared sa US quality? Tayo nga mga Pilipino naghahanap ng mga US-made products, di ba? Kasi iniisip natin na mas maganda, mas quality compared sa sarili natin.
'Di ba? So ngayon, ang mga Amerikano, imagine niyo, sa tingin niyo ba pipiliin yung produkto galing sa Pilipinas compared ng galing sa Singapore at galing sa US? So most likely, anong epekto? Bababa din yung demand ng importation ng mga produkto galing sa Pilipinas. So dito ang issue, mga kababayan, na yung pinapalabas dito na dadami yung mga foreign investors ay walang garantiya po yan. Kasi nga, bababa ang demand ng produkto. Di ba ngayon sa balita, sinasabi na dadami yung mga foreign investors na papasok at ilang bilyong dollars. Pero yun, mga kababayan, medyo malabo yan. Dahil dito. No, dahil dito. Okay? Kasi, paano mo ma-invite yung foreign investors na walang kasiguraduhan kung mayroon nga bang demand galing sa ibang bansa yung produktong galing sa Pilipinas? Hindi ko sinisiraan mga produkto natin, mga kababayan. Hindi ko sinisiraan yung mga gawang Pilipino. In fact, tapusin niyo hanggang sa huli kasi ipopromote ko dito kung bakit disagree ako dito sa kung itong ginawa ni President Marcos ay insulto ito sa mga produkto natin. Okay? So yan yung problema dyan, mga kababayan. So bakit? Ano nga ba ang tariff? Bakit nga ba lugi tayo dito at nililihis nila dito? Mga kababayan, <clears throat> again, tingnan natin ha. Sinasabi nila ni President Bongbong Marcos na dadami yung papasok na US products. Which is, gusto naman talaga natin, di ba? Kasi yung mga branded, gusto natin, mga quality products, gusto natin yan, di ba? Of course. Pero mga kababayan, sinasabi nila, pinapalabas nila na pagdating dito sa Pilipinas, mas mura kasi walang charge ng tax. Hindi nag-charge si Pilipinas ng tax na mga imported products galing sa US. Anong issue? Number one, mawawalan tayo ng income sa imported products galing sa Amerika. And imagine niyo gaano kalaki ang mawawala. Imagine niyo, magkano bang dollar ngayon? Kahit sabihin mo sa isang produkto, $1 lang yan.
<clears throat> Sabihin natin 50 pesos. Sabihin natin $1 ang tax niyan. O, 50 pesos mawawala. Multiply mo ng ilang produkto ang papasok. Di ba? So, ang laking nawala. Kasi malaki nga yung dollars, di ba? Yung equivalent. At ito, walang garantiya, mga kababayan, based sa experience ko, walang garantiya na kapag yung US products papasok, walang tax, walang garantiya na mura yan. Bakit? Kasi sa experience ko, mga kababayan, galing sa retail industry na nag-i-import ng products, okay? Ang makabenepisyo lang yan ay yung mga importers or yung mga business owners. Bakit? Mayroon silang siniset or fix na standard ng pagpatong ng produkto nila kung ilang percent. Usually, around 2.5 to 3 times 3%. I mean, times 3. Hindi 3%, times 3. Okay? So, halimbawa, 10 piso yung produkto na yan. Bibenta na yan, ang yung landed cost ha, so ibibenta yan ng 30 pesos. Okay? So basically, sa hindi mo pagpatong ng tax dyan, ang unang-unang makabenepisyo dyan ay yung mga importers kasi hindi sila magbabayad ng tax. Okay? At kapag binenta nila yan, yung produkto galing US, sa kanilang tindahan, malaki ang patong. At the same time, sa kanilang sales tax, mga kababayan, ay yung mga consumers ang nagbabayad dyan sa sales tax. Tingnan nyo yan sa resibo ninyo. So basically, hindi ito pinapakita, hindi ito ini-explain ng Malacañang, mga kababayan, kasi natatakot sila dyan. Kasi lalabas na yung resulta ng negosasyon ni PBBM at ni Donald Trump ay pabor doon sa mga importers. Okay? Oh. So, ganun pa rin. Compared mo, kung i-compare natin na maglalagay ng tariff ang Pilipinas sa mga US imported products, sasabihin natin, mas lalong magmamahal. Oo, magmamahal. Di ba? Pero guaranteed ng income yung gobyerno natin, mga kababayan, kasi yung importers magbabayad ng tax. So basically, guaranteed yung gobyerno natin ng tax, guaranteed ng income na kung saan pwede nilang gamitin sa mga proyekto nila o programa na tayong lahat Pilipino makabenepisyo. Compared mo sa hindi pag-charge ng tariff na kung saan yung produkto papasok, walang tax para magiging mura yung US products, pero hindi naman tayong lahat ang kayang bibili ng mga US products. Kasi nga in the first place, mahal. O, tingnan nyo yung mga produktong mga ginagamit natin, saan galing yan? Iilan lang ang kaya nating bilhin na mga US made products. Di ba? So, tinanggalan, based on sa resulta ng negotiation, tinanggalan ni PBBM ng income yung buong gobyerno, yung buong Pilipinas. Okay? So ito, anong mangyayari? Anong advantage kung magcha-charge ng Pilipinas ng tariff sa imported products? Ang nakikita ko advantage, mga kababayan, kaya nga sabi ko dapat tapusin ninyo itong video na ito kasi mapipilitan tayong mga Pilipino na ipatronize yung local made products natin. At the same time, yung mga manufacturers ng local products natin ay mapipilitan ding i-improve yung produkto natin. Okay? Kasi nga, pag nakita natin yung mga US-made products at makikita natin na mahal, compared mo doon sa Filipino products, eh hindi ka na bibili doon. Mas bibili ka na sa Filipino-made products. Okay? At since nakapasok na yan ng Pilipinas, mabili man yan ng kahit kanino o hindi, guaranteed yung gobyerno kasi binayaran na yung tax niyan bilang imported products. Di ba? So, basically, lahat tayo makabenepisyo. So nakikita ko dito, mga kababayan, na hindi ito pro-Pilipino itong resulta ng negosasyon. Kaya masasabi ko na nililihis dito nitong nagsasalita sa Malacañang, mga kababayan, yung tunay na issue. Pinapalabas dito na tayo'y nagmamakaawa, lumuluhod tayo sa US ngayon or sa Amerika na anong tawag nito, ipasok yung kanilang produkto at bilhin yung ating produkto.
Okay? Anong magiging resulta dito? Number one, pinapakita natin sa buong mundo na hindi natin kayang tumayo sa ating sarili. Pinapakita natin sa buong mundo na yung produkto natin hirap ibenta sa kahit saang sulok ng mundo. Pangalawang resulta nito, yung ibang bansa, hindi lang yung US, ay malaking chance na aabusuhin tayo. Bakit? Oh, kasi nalaman nila itong resulta ng negosasyon ngayon na kung saan malaking charge yung mga produktong galing sa Pilipinas at pwede naman palang silang magpasok ng imported product sa atin ng walang tax. So as if uhaw na uhaw tayo sa mga imported products, mga kababayan. Kaya ako personally agree ako doon sa sinasabi ni Ping Lacson, mga kababayan, na kung ganito naman lang, eh maghanap na tayo ng ibang trade partners. Kasi kung titignan mo yung kabuuang resulta or epekto nito, mga kababayan, hindi ito pro-Pilipino. Ngayon, pinapalabas lang ng Malacañang para ibalita sa mainstream media, mga kababayan, na unang-una, sa tingin nila advantage natin, ito nga, nililihis kasi daw ang US citizens ang magbabayad ng tariff, but again, kukonti yung or bababa yung demand ng imported products na galing sa atin. So basically, hindi pa rin magtutugma yung <clears throat> ine-expect nilang dadami ang papasok ng mga foreign investors at yung demand ng imported products na galing sa atin. Okay, so again, sabi ko sa inyo earlier, kung sa tingin nyo, disagree kayo dito sa mga sinishare ko sa inyo, sa mga nakikita ko, i-comment ninyo dyan, walang problema. At share nyo, explain nyo rin kung bakit kayo agree dyan sa sinasabi ng Malacañang na kung saan advantage daw sa atin. Kasi nga yan, shinare ko yung personal experience ko sa inyo, mga kababayan. Okay? So dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay? Maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.